Maraming maraming salamat kay President Bongbong Marcos Jr. sa binigay sa amin ng biyayang ito.
Today, I extend an invitation to recommit. Recommit to the responsibility of service imbued with faith, where decisions are made not in haste, but with prayerful discernment.
We pray that our nation may be blessed under your divine guidance.
As close in the military side.
We will definitely see you soon, okay?
I look forward to that, Mr. President. I look forward to that. Thank you. Thank you very much. Congratulations once again. Magbibigay po kami ng mga tinatawag, mga building materials po, mga yero, mga dos por dos, pati martilyo, pati pako. Magdadala po kami para kahit papaano masimulan ninyo ang pagpaayos ng mga inyong mga bahay. Give the financial assistance, number one, and also provide as much of the building materials as we can. I hope that beyond the technical and economic milestones brought about by this project, let us remember the broader goal that drives us. It is a Bagong Pilipinas where our needs are met responsibly, equitably, and sustainably.
Kami po ay lubusang nagpapasalamat sa aming mahal na Presidente Bongbong Marcos Jr. sa pagbibigay ng mga titulo ng aming mga lupa at pagbabayad ng mga utang namin sa bangko na hindi namin mabayad-bayaran.
Maraming maraming salamat kay President Bongbong Marcos Jr. sa binigay sa amin ng biyayang ito. Kaya kanina, talagang gustong-gusto kong umiyak, yakapin siya dahil sa ligaya. Yun, kaya nagpapasalamat ako.
Hindi po kami titigil. Gagawin namin, hindi po mauubos ito. Hindi, huwag kayo mag-alala. Kahit na sunod-sunod yung bagyo, eh, meron naman tayo, kagaya ng aking sinabi, meron naman tayong pagkukuhanan at tuloy-tuloy ang ating pag-produce nitong mga relief goods at tuloy-tuloy naman hangga't may request ay tuloy-tuloy pa ang aming pagbigay.
Agyaman kami, President, ta naikkan kami iti libre nga titulo.
Agyaman kami kenka, Apo Presidente, gapu iti panangayatmo kadakami, ta inikkannakami ti libre nga dagami, ket adda ti pagbiagmi, iti inggana tungpal biagmi. Agyaman kami, Presidente.
Maraming maraming salamat po kasi nakuha ko rin yung titulo ng lupa ng tatay ko.
Isu ti dakkel ti pagyamanan mi. Isu nga naragsak kami, Apo, kakabsat.
Mga kababayan, alam ko pong mabigat ang inyong iniinda. Ngunit sana hindi po tayo panghinaan ng loob. Hangad ko ang ating sama-samang pagbangon na puno ng pag-asa, pagmamahal at pagkakaisa.
Sir President, maraming maraming salamat.
Marami pong salamat po, President Bongbong Marcos.
Nagpapasalamat po kami kay President Bongbong Marcos sa financial assistance na ito. Malaking tulong na po ito sa amin.
Maraming salamat, mahal na Pangulo!